Ano ang kahalagahan ng paggamit ng flat na ceiling kumpara sa maraming design? Mas maganda nga ba ito? Ano yung advantage nito? Pag-uusapan din natin sa part ng video na ito kung ano ang mga dapat gawin bago mag-skim coat sa ceiling, sa wall, at ano ang pinakadapat wag na wag ninyong gagawin pag nag-i-skim coat kayo. Pag-uusapan din natin dito mga kaidiyas kung bakit naglalagay ng canopy ang mga bahay. Ano yung advantage nito, saan ito ginagamit, at bakit kailangan mong gumamit nito o maglagay nito sa bahay mo. Ipakikita ko rin sa video ito kung papaano dahan-dahan natin gagawin at tatapusin ang paggawa ng bungalow house with roof deck. At step by step at detalyado kong ipaliliwanag sa inyo ito upang malaman ninyo kung sakaling gagawa kayo ng ganitong bahay ay mas magiging madaling maunawaan ang proseso nito at kung papaano ito itinatayo. So anong inaantay pa natin mga ka-ideas? Simulan na natin ang videong ito. Welcome sa Kayelen's Amazing Construction Ideas. Doon sa part two ng video ito, pinag-usapan natin yung detalye ng mga sukat ng pinto, bintana, at framing ng ceiling natin at marami pang impormasyon. Kung gusto nyo i-check ito at hindi nyo napapanood, check nyo po yan, nandyan po sa baba yung link. At ngayon, ito po ang ating mga gagawin. Tayo po ay magsisimula muna sa pag-i-skim coat. Narito ang mga dapat tandaan at mga dapat iwasan sa pag-i-skim coat. Balik tayo sa pagkikisame dito. Katulad ng lagi naming sinasabi, importante na pag blind rivets ang ginamit ninyo na five by thirty-two, importante na nakalubog ang ulo nito. Kaya mahalaga na pag binubutasan nyo to, nakalubog ng kaunti ang ulo para pag pinadaanan na natin ito ng grinder, walang ulo ng rivets ang nakalabas. Kaya flat na flat at madaling magmasilya. At syempre mahalaga rin ang paggamit ng good quality na pintura para sa magandang klase din ng ating kisame. Pagdating sa interior, subukan nyo mga kaidiyas ang paggamit ng Mega Acryl. Sigurado ito, subok na subok, ito ang ginagamit namin palagi. Pagdating naman sa skim coat, gamit kayo ng Mondo Skim Coat. Ayan, siguradong sigurado yan, nakapit na kapit sa kisame hanggang sa wall. Kahit sa labas pa yan, napakagandang gamitin. Hindi yan nagpupulbos, kagaya ng ibang mga brand. Kaya sure ito. Kaya mga kaidiyas, sigurado ako na subukan nyo na ang paggamit nito. Mag-comment kayo sa baba kung anong experience ninyo sa paggamit ng S K one na Mondo at iba pang mga produkto ng Davies. At ngayon, sa pagpapatuloy ng video natin, tayo po ay nag-i-skim coat sa na-primeran na natin na wall gamit ang S K one Mondo, at ang coating natin dito ay nasa mga two to three coating hanggang sa mapakinis natin ito.
Mabilis lang itong matuyo, kaya pagka pinahid mo yung first coating at second coating, kinabukasan pwede mo nang lihain ito at primeran. Isa sa pinakamaling ginagawa ng mga baguhan pa lang sa pagpipintura ay ang pag-skim coat. Tapos hahayaan nila yung skim coat na nandyan lang ng matagal na umaabot ng mahigit isang linggo, dalawang linggo, o buwan pa nga. Ano bang nangyayari sa skim coat kapag ito ay matagal na naka-expose at hindi napatungan ng primer? Ang nangyayari mga ka-ideas, ito po ay nasisira, kaya nagpupulbos na ito. Ang skim coat mga ka-ideas ay kailangang mapahidan kaagad ng primer kung maaari hindi naabot ng isang linggo para maprotektahan yung skim coat na ipinahid mo at hindi ito magbabakbak. Marami pa tayong mga tips and tricks sa pagpipintura at ito ay ating isi-share sa mga susunod pang mga videos natin. Pero ang layunin lamang ng video natin ngayon ay maibahagi sa mga ka-ideas natin kung papaano ginagawa ang bungalow house with roof deck at kung papaano ang step-by-step na proseso nito para magkaroon kayo ng idea kung papaano kayo magpapatayo, kung ano yung mga nangyayari kapag nagpatayo kayo ng ganitong simpleng bahay na mayroong roof deck. Sa mga susunod na videos natin, gagawa tayo ng mga tutorial na mas detalyado kaysa sa ginagawa natin dito ngayon sa video ito. Tandaan nyo mga ka-ideas, gusto ko lamang ibahagi sa inyo kung papaano yung proseso hanggang sa matapos ito. Okay, habang ginagawa natin ito, alam mo ba mga ka-ideas ang advantage ng flat ceiling? Ginagawa namin madalas ito sa mga bahay katulad ng bungalow dahil sa mga benepisyo nito or advantage nito. Ano yung mga advantage? Tara, pag-usapan natin. Ang isa sa pinaka-advantage nito ay ang simpleng itsura nito. Yan, di ba sabi nga nila, mas simple, mas maganda. Papaano nangyari yon? Kapag flat ang ceiling natin mga ka-ideas, ito ay nagbibigay ng simple at malinis tignan na kisame. Nasubukan nyo na siguro makakita ng punong-puno ng design yung kanilang kisame. Hindi ba't malinis tignan pag flat lang ito kumpara sa napakaraming design? Kung mahilig ka sa minimalist, bagay sa'yo to. Isa pa, madaling bagayan ng interior design. Kahit anong interior design, halos lahat babagay dyan. Hindi katulad ng maraming mga design, pili lang ang maaaring bumagay sa mga iyon sa ating mga design sa wall at interior. Isa pa, hindi nakakalito, hindi nakakadistract, at maginhawa at tahimik tignan. Pangalawa, isa pa sa pinaka-advantage nito, madaling mag-install. Tsaka nakakatulong ito mga ka-ideas na maging malawak tignan ang espasyo sa itaas. So kung halimbawa ang bahay mo ay bungalow lang at hindi naman ganun kaluwang, napakagandang gumamit ng flat dahil mas magmumukhang maluwang ang espasyo ng bahay mo pagkakaunti ang mga design nito. Kaya dito sa video natin, sa ginagawa nating bungalow house with roof deck, tayo ay more on flat, lalo na sa mga kwarto, sa C R, sa dining. Naglagay lang tayo ng cove light dito sa ating salas para may konting design, pero more on flat pa rin siyang tingnan. Isa pa, hindi rin mahihirapan yung mag-i-install ng mga electrical wires sa loob dahil mas madali ang mag-install nito kapag flat lang ang ceiling natin. Ito na yung kalagayan mga ka-ideas sa harap. Naglilinis na tayo, nagpapalitada na tayo para makapag-install na rin tayo ng mga deco stone at mga tiles natin sa harap. Kailangan na rin nating magmasilya dahil ang goal lang natin dito na hanggang matapos ay three months. At kung kaya pang mas paikliin yung three months para matapos yung bahay na to, gagawin natin. Kaya alamin natin sa video, sa pinaka-last part ng video ito, sa susunod, kung aabutin ba talaga ng three months ang bungalow house with roof deck. At kung kakayanin nga ba yung ganun kaikling panahon, malalaman natin yan sa susunod na video natin. Ito naman mga ka-ideas ang update natin dito sa loob. Ayan, labas at loob. Sabay natin ginagawa yan. At malapit nang matapos yung pagpipintura natin sa mga kisame. At ganoon din sa mga wall. Sa ngayon, pag-usapan muna natin yung mga canopy. Ito naman yung update natin sa likod. May gumagawa ng canopy sa likod at mayroon ding gumagawa ng canopy sa pinakaharap. Narito naman ang pag-i-install natin ng mga canopy sa mga bintana. Napatanong ka na ba mga ka-ideas, ano kaya ang kahalagahan ng paglalagay ng canopy sa mga bintana at mga pinto? Subukan mo na bang isipin yan? Kada may nakikita kang bahay na may mga canopy at minsan hindi lang canopy, may design pa yung kanilang canopy. Okay, ganito yan mga ka-ideas. Nakikita nyo ngayon yung perspective natin. Ganyan po ang perspective. Meron po tayong mga canopy na may design at simpleng canopy lamang sa bawat bintana.
Unahin na natin dito yung pinakaharap. Meron po tayo ditong canopy dahil naka-eskwala yung fixed window natin. Pero ang ginawa ko dito, naglagay ako ng awning sa gilid, sa bintana. Pero yung eskwala na bintana na ito, lalagyan natin ito ng canopy sa itaas at sa gilid nito. Siyempre kailangan nating i-layout ito sa pamamagitan ng pagtatayo ng brace at ng forma nito. At bubuhusan natin to. Mahalaga din na sa structural pa lamang habang nag-aasintada kayo, meron na kayong iniaabang ng mga bakal sa lahat ng canopy sa inyong bahay, mapabungalo man ito o hindi. Ang paglalagay ng canopy ay isang mahalaga dahil ito ay pumoprotekta sa iba't ibang kalagayan ng panahon. Tulad ng problema natin sa Pilipinas, ang sobrang init. Tinutulungan ng canopy ang ating mga bintana at pinto para mabawasan ang init ng sinag ng araw. Lalo na kung ito ay nakapwesto kung saan sumisinag ang araw at kung saan ito madalas na mainit. Ganon din sa hangin at ganon din sa ulan. Madalas naglalagay ang mga ka-ideas natin dahil sa ulan, dahil umaagos yung tubig sa bintana nila at nagkakaroon ng leak. Pero sa paggamit ng canopy, matutulungan ka nito na hindi mangyari yon. Ngunit mahalaga na maglagay kayo ng half moon na wood katulad ng nakikita nyo sa video ngayon. Nakalagay yan sa ating forma ng ating canopy bago buhusan. Para ito ay nakashape na nakalubog at kapag dumaan dyan ang tubig, mapuputol na yung pag-agos nito at babagsak sa lupa. Hindi na ito aagos pa sa inyong bintana o ng inyong mga pinto. Ito rin ay proteksyon, mga ka-ideas, sa mga bintana din natin. At syempre, ang panghuling dahilan kung bakit tayo naglalagay ng canopy din ay ang design nito. Diba? May maitutulong na sa inyong bahay, napakaganda pa o mas napapaganda pa ang bahay mo dahil sa mga canopy na ito. Narito naman ang isang example mga ka-ideas kung paano ang pagkakabit ng ating canopy sa mga maliliitan na mga bintana lamang. O, diba? Mas simple, mas madali, hindi mo na kailangan magporma ng napakarami para lang maitayo at mabuhusan ang ating mga canopy. Okay? Importante din mga ka-ideas kung sakaling maglalagay kayo ng ilaw sa ilalim nito, katulad na lamang ng downlight, mahalaga na ma-install at maikabit muna ninyo ang linya ng kuryente nito doon sa forma ng ating canopy bago buhusan.
Okay, shout out naman tayo. Shout out natin si Erwin Oliveros at si Jen Oliveros. Ayan, shout out po sa inyong mag-asawa. Shout out natin si Manuel John Maghirang. Ayan, shout out po sa iyo. Shout out din natin si Marjorie na taga Cagayan Valley. Ayan, sa mga taga Cagayan Valley, shout out po sa inyo. Shout out din natin si Pipito Abukay. Ayan, maraming salamat po. Ganon din kay The Narcissist. Ayan, shout out sa iyo. Kay Randy Aquino. Ayan, from San Carlos City. Ayun. Shout out din natin si Brando Amari. Yun po ang ating mga shout out sa video ito. At kung hindi nabanggit ang pangalan mo, asahan mo sa susunod na video, mababanggit na ang pangalan mo kapag nag-comment ka dyan sa baba sa part four ng video ito, baka isa ka na sa mababanggit ko sa mga shoutout. Ibabahagi ko naman sa inyo ngayon mga ka-ideas ang isang paraan kung papaano magliha ng mabilis. Sigurado pamilyar na kayo sa paggamit ng sander. Ito po yung ginagamit na machine o tools at inilalagay natin yung ating sandpaper na one hundred fifty ang kapal. Tapos isi-switch lang natin ito. Bubuksan lang natin yung tools at ito ay gagana na at padadaanan nyo lamang yung mga parte na kailangang lihain. Yan o. Mas mabilis, hindi gaanong napapagod yung gumagawa, mas marami siyang naliliha. Advantage din ito mga ka-ideas sa pagliliha sa mga ceiling dahil nakakangalay ito, mas madaling magliha pagka meron ka nito. Ah, ayan no. Isipin mo mga ka-ideas, lahat ng minasilyahan gamit ang skim coat ay inyong lilihain, mas mabilis pagka ganito ang gagamitin natin. Mas matipid pa sa sandpaper dahil hindi madaling mapudpod. Sulit na sulit yung pagbili mo. Pagkatapos naman na maliha ito, talagang pulido ng pagkakaliha, paprimeran na natin ang wall at ceiling at pwede na tayong mag-tiles. Pero bago tayo mag-tiles, at makikita nyo mga ka-ideas sa video na tinatapos na lang natin yung entrance ng bungalow house na ito.
Sa susunod na video natin mga ka-ideas, pag-uusapan naman natin ang mas marami pang impormasyon tungkol sa finishing, kagaya na lamang ng spandrel. Ano ang magandang gagamitin mo sa bahay mo mula sa design, kapal ng spandrel, sukat ng spandrel at marami pang iba. Pag-uusapan din natin sa susunod na video kung papaano pipili ng tiles na gagamitin mo sa ganitong klase ng bahay. Ano yung mga dapat ikonsidera sa design at quality ng tiles na bibilhin mo. At marami pang iba mga ka-ideas. Kaya muli, maraming maraming salamat sa pagsubaybay at pagtutok sa ating video ng bungalow house with roof deck. At abangan po ninyo ang kabuang resulta ng ginagawa natin. Kaya huwag kalilimutan mga ka-ideas, bilang suporta sa ating channel, magbigay po kayo ng like. Madali lang pindutin yan. At kung hindi ka pa subscriber, pwede mo nang pindutin ang subscribe button dyan para ma-notify ka sa mga latest upload natin. Huwag kalilimutan pindutin yung bell icon para hindi ka mahuli sa mga latest videos natin. Kaya mga ka-ideas, see you in our next video.